Dito lang ang buhay. Ganito lang ang buhay. Ayun o. Oh, iniitsa niya yung pader oh. Oh, ha? Oh. Tingnan natin oh. Didikit yan oh. Oh. Sige! Oh. Oh. Dikit yan. Ganyan ang mga matitibay na mason. Yan ang tinatawag na header. Overhead. Yun. Hindi basta-basta yung ginaganyan. Akala nyo mahirap din yan. Akala nyo basta-basta yung paggaganyan. Ba, alam nyo bang may mga mason na pag dyan ng pag yan ang ginagawa, mga overhead overhead na ganyan. Kinabukasan, stiff neck ang nangyayari. Sumasakit ang liig. Oh, at saka pati pag ano yan, tatapang-tapangan nyo ng halo para laging dikit ang itsa. Yan o, yan o. At saka pati, kailangan ay magaling kang pumitik. Gusto mo, pati bayag, pitikin mo. Yan o, yan o, yan. Ganyan o. At saka pati, huwag niyong bibiglain yan. Kasi pag binigla ninyo yan, iiwanan kayo niyan. Maglalaglagan yan. Shout out sa'yo, Alabang Girls. Okay. Kumaring Inday, shout out sa'yo.
Alabang Girls.
Meron na eh. Meron na akong tagahangang ano eh. Taga Alabang eh. Meron tayong bagong subscribers na taga Alabang. Dati nating kaibigan sa Mogpog, Marinduque. Shout out sa'yo. Ha? O, sina-shout out kita, Inday ha. Taga Mogpog, Sumangga, Mogpog, Marinduque. Ito lang ang gawa ko, kala mo. Ito lang ginagawa ko dito. Oh. Tingnan niyo yan. Yan o. Mamaya tayo pupunta dyan. Tayo magpipintura. Pipintura at maglalagay tayo ng flashing, oh. Papakita ko sa inyo yung bubong, ha. Yan, oh. Yan, may mga siwang-siwang pa yan, ha. Oh. Yan, may siwang-siwang pa yan, ha. Oh. Oh. Yan, oh, siwang-siwang. Yan ang update ng ginagawang bahay. Naway masubaybayan niyo itong aming project dito sa ano, sa Dasma. At kung kayo magpapagawa, dito lang yan sa Cavite. Dasma 1. Ganyan lang ha. Yan lang ang buhay ng ano, isang hamak na vlogger na maliit. Labor. Labor lang ang inyong lingkod. Pero pag hiningi ng pagkakataon, pag may mga ganitong mga labor, ayos lang yan. Ah, mga mason. Labor tayo. Pabayaan natin silang mag-mason.
Kasi, pag labor, ganito ang ginagawa. Pasimple-simple lang. Pakwento-kwento. Ganun lang. Abangan nyo rin pati ang aking ibibideo na isang buong manok. Ay, isang buong manok. Isang ulo. Isang buong ulo ng baboy. Abangan nyo yun, ha. Pakiabangan na lang po, pakiabangan. Ilalagang buo, iihawing buo. Abang-abangan nyo kung kayo gusto nyong abangan. Kung ayaw naman ninyo, wala akong magagawa. Pero salamat na rin po sa mga panonood ninyo sa aking video. Ito po ay ano lang, kumbaga sa ano ay para lang po kayo may makita ding tip kung paano gumawa ng mga kantuhan at kung paano mag-itsa ang ibang ano, ibang mason. Kasi oh, hindi naman pare-parehas ang mga ano ng ano eh, mga pitik ng mason eh. Meron nagsasabi na porma na pag daw may pinipitik-pitik pa, patama daw sa oras yun. Sige nga, ikaw nga ang magpitik dyan sa header kung hindi mo pipitikan yan. Ikaw mason, ikaw ka porman, ano ka rin eh. Talagang porman ka, alam mo kung paano dumiskarte ang mga katulad na mason. Porman ka nga eh. Kaya nga naging porman ka eh. Bakit? Hindi ka ba naging mason? Hindi ka rin naging labor? Lahat ng mason, lahat ng porman na napapunta sa ano, sa labor. Kaya nga alam mo kung anong ano eh, itsura eh. Eh, kung naging porman ka pa kung hindi ka dumaan din lang sa ano, Sa labor.
Umiiyak na yun.
Labor ka, bobo ka, mas porman ka eh.
Oh!
Hindi ka kaya ng ano eh. Hapa! Ito po, ito po, may gagamitin kami yan, oh. Yan.
Ito, ito, kuwan lang to. Ay, scramble!
Panglahok ko yan sa scramble mamaya. Oh, papakita ko sa inyo mamaya yan. Kung paano maglahok ng scramble, ha? Sige po, hanggang dito na lang po muna at magagalit na naman ako.